So ayan guys, no, gumawa tayo ng isa pang MCV. So bali apat yan. Ito hindi pa tapos. Yung sa taas, babaguhin natin yan. Gagawin din natin yung original na MCV tulad nito. Tatlong to. Inuna ko lang to kasi mag-isa lang ako, hindi ko kayang pagsabay-sabayin. Next time naman to pagka hindi tayo busy, ano. Hindi ko pa napinturahan dahil kinulang sa budget. Lahat yan may butas sa ilalim. Sinadya ko yan, nandito yung butas sa ilalim. Yan. Bali tatlo na sila mga lods. So, isa na lang ito. Baka next na Sunday gagawin ko yan. Wala pa tayong event, no? So yan lang mga lods, share ko lang. Thank you for watching. Like and share mga lods, at don't forget to subscribe. Thank you.